Mm-mm-mm. Mimi na mimi oh. Hmm. Bumabawi na siya. Hindi nakaka, ano sa nanay. Hindi nakakadidi. Ayan. Medyo maano na siya, masigla na. Kanina akala ko mamamatay na. Pero hindi na siya gumagalaw. Kaso wala akong ano, feeding bottle. Dapat sana yun. Ito na lang muna yung sa ano. Kaka, dali. Eh. Naghahanap talaga siya ng ano, tubig. Kunti lang, ubos na. Ayan. Ubos na niya. Kunti na lang. Ayan, ubos niya na. Galing. Ayan guys, time check po tayo. Ano oras na ba? eleven. Past eleven na po ng gabi. Papadidi muna bago ako matulog kasi hindi to nakakadidi sa nanay niya. Kita nyo, ang liit-liit oh. Kawawa naman. Buti na lang naagapan ko. Ilang days pa lang naman to nung ano, kaka ano pa lang ng ano, aspin. Ah, ang nanay po nito aspin, tapos yung tatay is Pomeranian. Kawawa naman siya, ang liit-liit oh. Hindi siya nakakadidi sa nanay. Ewan ko kung bakit. Yan po, padidihin po muna natin. Oh. Yan na na, na na baby, mimi na.
Hindi ka na, oh. Tara, tara, tara. Hindi po siya nagsasak ng ano, ng didi ng nanay niya. Tapos parang na ano siya, parang na, ang tawag doon? Hindi niya, pag naka, ano na siya, naka, ano sa didi ng nanay, hindi niya na ano, hindi siya sumisipsip. Kaya ito, wala po kaming ano, feeding bottle, na ubos na po yung ano, pinamigay ko na kasi noon. Kaya ito lang yung sa syringe ba, bago naman to, inalis ko lang yung ano, yung needle. Buti ito, ano, nakokontrol ko po yung ano, yung pag ano niya. Alis dyan na, Yumi. Mamaya, mamaya na. Ito muna. Yan, oh, nakokontrol ko ang ano niya. Kasi parang na, tawag dun, parang na, ang pag nagdididi siya, parang nalulunod ba yung ano niya. Kaya na ano-ano siya. Kaya, kaya ganito na lang. Hindi ko mapakita kung paano ba. Para harap. Oh. Ang liit niya, kawawa naman. Sa kanila, siya lang ang pinakamaliit. Buti naagapan ko kaninang umaga. Sabi ko, bakit ito ganyan? Siguro, ang impis ng tiyan. Tapos, nung inano, trinay ko siya ipadidi sa nanay. Hindi naman nadidi. Eh, one week na tong ano, one week na nung mula nung ano, ipanganak. Siguro kung hindi ko pa, di ko napansin, malamang mamamatay ito. Buti ngayon medyo nagkalaman-laman na yung tiyan kasi ano talaga, um, sinagaan ko talaga. Kaninang umaga ko lang siya napansin. Gawa nga ng busy din ako. Daming ginagawa. Sakala ko okay lang yung mga ano, okay lang sila. Ito palang isa hindi. Kaya yun, buti na lang na anuhan ko, naagapan ko. Di kaninang umaga, nag-start ako. Hanggang maghapon, naga, pinapadidi, ano, inaano ko na lang siya ganito. Pagpadidi. Kasi kanina, trinay ko din ipadidi sa nanay. Hindi talaga. Hindi talaga siya nasipsip ng ano. Kaya, kaya tiyagaan lang po. Ganito. Nagtsatsagaan ko lang. Tinatyagaan ko lang po magpaano. Ang liit naman siya. Oh. Ang liit po niya. Oh. Ang liit oh. Sobrang liit. Hmm. Samantalang yung itong kapatid, oh, ang laki. Malaki yung kapatid, oh. Imagine, malaki yung kapatid, oh. Wala lang siya sa ano, oh. Hmm.
Kawawa naman. Kaya, tiyaga, tiyaga lang mag ano, magpadidi. Tapos mamaya, pag matulog ako, mat- matutulog na ako. Mamaya, pagising ko, mga alas kwatro, padidihin ko naman. Didi ka na, didi na, bibi. Ah, ah. Nga, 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 nga. Nga, nga na, kasi matutulog na ako. Yan, konti pa, para hindi ka magutom. Ayan, ayan oh, nagdididi naman siya. Oh. Hmm. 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 Kunti pa, kunti pa. Tapos yung tira mo sa nanay na lang. Para yung iba naman na kapatid mo na. Ayan. So guys, update ko na lang po kayo sa next na ano. Sana makarecover to. Sana mabuhay. Hmm. Liit-liit. Nakita ko to nung ano, impis na impis yung tiyan. Kasi di siya gumagalaw. Buti na lang ngayon, umiiyak na siya. Kanina umiiyak na siya. Yan, yan guys.